Tila napakahalaga ng mga salita. Ang isang salita ay maaaring magpasaya ng mga tao at ang isang salita ay maaaring makasakit sa kanila. Kahit sa pagitan ng mag-asawa, ang isang salita ay maaaring gawing mamula o umaliwalas ang kanilang mga mukha. Pag nakakakita ako ng balita ng mga pamilyang nawawasak ng isang salita at ng mga balita ng mga paghihirap sa mga kapitbahayan o mga bansa dahil sa mga salita, nauunawaan ko kung gaano kahalaga ang mga salita sa buhay. Sa pagsasapamuhay ng buhay pananampalataya, lalo pang mahalaga ang mga salita. Ayon sa Genesis, mula sa panahon ni Adan, si Satanas ay nagdulot ng kamatayan gamit ang isang salita, samantalang ang Diyos ay nagbigay ng buhay sa pamamagitan ng kanyang salita na nagmamarka sa simula ng kasaysayang ito. Ang Diyos ay liwanag at kayo ang mga anak ng liwanag. Bilang mga anak ng liwanag, dapat kayong maging mapagbiyaya at banal sa lahat ng inyong gawa, ipinapakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na hindi dapat na lumabas sa bibig natin ang anumang masasakit na salita, kundi ang mabuti lang para sa ikatitibay ayon sa pangangailangan upang ito ay makapagbigay ng biyaya sa mga nakikinig. Dapat nating bantayan ng mabuti ang ating mga salita at magpakumbaba sa ating mga kilos, sa halip na hangarin ang mga sarili nating pagnanasa sa kadiliman. Nakapapawi ng puot ang sagot na malumanay, ngunit nagbubunsod sa galit ang salitang magaspang. Sa pag-iwas sa paggamit ng mga salitang nagpapagalit sa iba, at sa halip ay pagpili ng mga salitang gumagalang, nagpapasigla at nagdudulot ng kagalakan, mapapawi niyo ang galit na nasa iba. Hindi tayo dapat na magsalita lang ng mga salitang nagpapasaya sa ating mga sarili, kundi pati ng mga salitang nagpapasaya sa nakikinig. Pag pinasaya natin ang mga puso ng iba, makikinig ang mga ito sa katotohanan at maaaring lumago ang pananampalataya ng mga mahina.
Ang masaktan dahil sa mga salita ay isang malaking issue sa ating buhay pananampalataya. Kung ang isang tao ay hindi gustong dumalo sa simbahan dahil sa mga mapanakit na salita habang sinusubukang itaguyod ang kanyang pananampalataya, nangangahulugan nito na ang isang salita ay naging sanhi ng pagkamatay ng isang kaluluwa. Dapat nating matukoy kung ang ating mga salita ay makakasakit o makakapagpasaya. Hindi ba may mga taong naligtas sa pamamagitan lang ng iilang salita? Nang ipinako si Jesus sa krus, ang magnanakaw na nagsalita para sa kanya ay agad na naligtas sa pamamagitan ng salita ng Diyos ang tagapagbigay ng kautusan. Kaya sa pagsasalita ng mapagbiyaya, maililigtas niyo ang maraming kaluluwa. Kayo ay ang maharlikang pagkapari sa kaharian ng langit. Bilang mga anak ng Diyos na hari ng mga hari, dapat kayong maging banal kapwa sa salita at sa gawa. Para maging marangal sa lupang ito, may maraming bagay na nangangailangan ng pagpipigil sa sarili. Ang paggawa ng lahat ng ninanais nyo ay maaaring maging masarap sa pakiramdam sa umpisa, pero sa huli, hindi nyo matatanggap ang tunay na nakatadhana sa inyo. Kung hindi kayo susunod sa salita ng Diyos, mawawalan kayo ng isang napakalaking kayamanan. Ang resulta ng pagsunod sa salita ay ang kaharian ng langit, ang makalangit na Kanaan. Noong inaakay ng Diyos ang mga Israelita tungo sa lupain ng Kanaan, madalas silang nagreklamo sa prosesong ito. Hindi ba ang layunin ng Diyos sa pagpapalakad sa kanila sa disyerto ng 40 taon ay para pagpalain sila sa huli? Hindi tayo dapat na magtanim ng mga reklamo. Dapat tayong maniwala sa mga propesiya at magpasalamat. Magsalita tayo ng magagandang salita at maging yaong may magandang paa. Masipag nating turuan ang mga hindi nakakaalam tungkol sa katotohanan ng buhay na walang hanggan, ang Paskwa ng Bagong Tipan, at tungkol kay Kristo Ahnsahnghong, ang tagapagligtas sa panahon ng Espiritu Santo na nagdala sa atin ng katotohanan ito.
Gaya ng pinahahalagahan at nililigtas ng Diyos ang ating mga buhay, pag tinuturing natin ang buhay ng iba bilang mahalaga, magkakaroon tayo ng motibasyon na tulungan sila at magbahagi ng salita. Ang pagkakaroon ng puso na gaya ng sa Diyos ay humahantong sa maunlad na pagpapalaganap ng Ebanghelyo at sa pamumunga. Upang baguhin kayo na nagtataglay ng pagkamamamayan sa kaharian ng langit para maging mga nilalang na sumasalamin sa kanyang kaluwalhatian, hiniling ng Diyos sa inyo na magsalita lang ng mga salita ng biyaya at kabutihan. Dinadalisay ng Diyos ang mga mabilis na magalit sa pamamagitan ng mapagpakumbabang puso, at ang mga nagsasalita ng mapanakit sa pamamagitan ng magigiliw na salita para maging maganda ang mga ito. Para sa mga nahihirapang baguhin ang isang kagawian, ang pananalangin ng pakiusap, tulungan akong magsalita ng mas malumanay ay isang maaaring gawin. Naririnig ng Diyos Ama ang lahat. Huwag nating tingnan ang nagdadalisay na pag-ibig ng Diyos bilang isang paghihirap, kundi magpasalamat para sa kung paano niya tayo hinuhubog. Laging magbigay lugod sa Diyos gamit ang mga maalab at mapagpakumbaba na salita, mga salitang nakalulugod at mapagbiyaya sa mga nakikinig. Mga salitang nagdudulot ng pagpapala at mga salitang nag-aakay tungo sa kaharian ng langit para makapasok kayo sa kaharian ng langit.